Yo, what's up mga kasir? Ayan yung aming pamingwit guys. Ayan ang aming lure. So kasama ko ngayon si Marvin at si Janjan. So andito kami ngayon sa Sarimao, Stampa Beach today.
Kaway. Woohoo!
Guys, so magpi-fishing kami.
Diyan oh.
So habagat siya, napakalakas ng alon ngayon guys. Medyo low tide dyan. Pag high tide guys, napakalalim yan. So ngayong uh, uh, araw na to, yan, ang oras niyan is ano, eleven A M ng umaga. So low tide, low tide siya guys. So ayan yung mga bakawan guys. So, so papunta kami dun sa may pangpang. So medyo malalim dun at merong tinatawag dyan na lamesa na parang ano siya, bato.
Sarap. Ang init. Woo!
Yan, malawak na bato. So yun yung pupuntahan namin kasi medyo malalim na yung lugar na yan.
Ay guys oh.
So ayan guys, napaka linaw ng tubig guys.
Ganda ng tubig. Woo!
Oh. Marami pang mga aquatic na lumot mga lodi.
Fish on.
Ayan oh, yung mga tirahan ng mga isda. So ayan, napaka lalim dyan guys. So papunta kami dun sa may pipishingan namin. So ayan nga, napakalakas ng alon. Kaya ayan oh, medyo hirap kami sa pagtawid dun sa mga bato kasi konting mali mo lang dyan, baka bumagsak ka sa bato, medyo matulis yung mga bato dyan.
Ganda yung spot guys. Maraming isda.
Pero ang sarap guys, saka nakaka-enjoy mag-fishing mga lodi. So kasama ko first time si Marvin at si Janjan.
Fish on na tayo, fish on na.
So ayan, nag-fishing na kami. Napakalalim niyan mga lodi dyan oh. Yun nga lang talaga, napakalakas ng alon dahil habagat. So medyo hirap kami mag-cast in ng aming mga lure. So <laughs> ayan guys. Ayan, medyo hirap din mag-fishing dyan.
Oh, alon. Alon na noy. Lataw pala na eh. Lataw siya no.
Hinihila mo dito, nalubog yan.
Wala. <laughs>
Kaya pag ano yan, lataw yan. Pero pag hinihila mo, pag naglalataw yan, lalubog yan. Oh.
Wala, hindi tayo makaano sa tubig. Grabe yung alon guys. So.